Good morning po mga kalaki, November three na po at ito na po ang ating mga naggagandahang mga two-digit lucky numbers at magagandang sumada po para sa inyong lahat. Sa mga nag-aabang po dyan at tumataya ng S T L, two D Lotto National at Jueteng, aba ito po ang magagandang tips para po sa inyo mga kalaki. At pwede nyo po itong alagaan ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya kung ready ka na at gising ka na mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Aba, tutok na rito at syempre kunin nyo na ang mga listahan nyo at pwede nyo na ilista ang mga lucky numbers na babanggitin ko para po pag nagustuhan nyo, ilaban nyo po yan at huwag nyo po agad bibitawan. Okay? Tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po sa ating mga lucky followers dyan, nagising na ba? Ito na, umpisahan na natin ha ang two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Mm. Ito na po. Uumpisahan na natin ang two-digit lucky numbers ng Marinduque, twenty-one twenty-four, Caloocan, six thirty-two, Muntinlupa, seven five, Palawan, fifteen twenty, Zambales, twenty-one thirty-five, Apayao, seventeen thirty, Cotabato, twenty-nine thirty-three, Binangonan, fifteen eight, Morong, six nineteen, Mindoro, twenty-three twelve, Taguig, twelve five, Cavite, eight Gs, Bacolod, nine thirty-one, Quirino, thirty-five, Tarlac, twenty twenty-three, Davao, three eight, San Mateo, five Gs, Cainta, nine four, Taytay, one seven, Antipolo, six twenty-five, Montalban, ten twelve, Angono, twenty-one twenty-three, Romblon, five thirty, Tabuk, four, ano to, four seventeen, Marikina, fifteen six, San Juan, eighteen twenty-two, Pasig, three thirty-one, Manila, eighteen twenty-four, Parañaque, seven fifteen, Olongapo, two eighteen, Isabela, twenty-nine thirty, Tuguegarao, six eight, Roxas, fifteen eleven, Capiz, thirteen twenty, Bohol, nineteen, ano to, twenty-five, Bulacan, eight thirty-two, Baguio, six thirty-five, Bicol, one seventeen, Batangas, two four, Bataan, three nine, Butuan, eleven seventeen, Benguet, eighteen Gs, Iloilo, thirty-nine thirty, Leyte, six onse, Quezon City, Kompiang four, Pampanga, trenta y uno, twenty, Pangasinan, Kompiang two, La Union, twenty-three, one, Nueva Ecija, five, fifteen, Nueva Vizcaya, six, eight, Ilocos Sur, Kompiang seven, Ilocos Norte, twenty-one, twenty-six, Masbate, three, fourteen, Cebu, nine, okay, eighteen. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers.
Po?
Uy, may bibili na ano yon?
Alaksan Joseph po.
Alaxan at Nyosep. Ayan po. Puputulin lang natin mga kalaki dyan ha. Wait lang, magbebenta lang tayo.
Saka po bayaran ko na po yung dos.
Dalawang? Ano na?
Bayaran ko na po yung dos.
Okay. Pagbilan lang natin to mga kalaki. Sandali lang. Ayan. Okay. Okay. Thank you.
Thank you.
Ayan mga kalaki, puputulin muna natin yan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha, nagkalat po sila. Alam nyo ba na kinukuha ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook? Nako, hindi po kami yan. Baka mali kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi kami yan. Mga fake account po lahat yan, okay? Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Malaki na tayo para magpa-scam sa mga yan. Tandaan nyo, bago kayo sumali sa mga private consultation, pag nakita nyo yung mukha ko, dapat makakausap nyo muna ako para legit, okay? Ito po ang legit nating account, Arnold Parunquin na may blue check. Dito po sa Facebook, may blue check. At tignan nyo yung followers na dapat merong four hundred ninety-five thousand followers o magkakalahating milyon. Tapos Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers o magkakalahating milyon rin. Yan po yung mga legit na account natin. At Aris Gatchalian, syempre Red Arnold Santos, okay? At meron din po tayo sa YouTube ng Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo pa, i-comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswerte, hindi ba? Kaya subukan mo na ang private consultation natin. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo rito. Nakapost po yan sa Facebook natin everyday among winners. At baka ikaw na ang susunod nating maipost dyan at maging winners, okay? Sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng November, December at January. Oh. Baka pag na-code ko ita, sabi ko nga, di ba, baka dito ang swerte mo, subukan mo na mga kalaki. Okay? Okay, magandang umaga mga kalaki. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers sa bawat bayan. Gising na po, ito na po sa Aklan. Aklan, ready ka na ba? five, thirty, Aurora, twenty-three, fifteen, Laguna, six, twenty-four, Quezon, eight, twenty-three. Ayan po mga kalaki, ang ating mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. <coughs> Make sure po ang lucky numbers natin na irarumble nyo po yan. Para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo at aalagaan yung three days. Okay, huwag nyo agad bibitawan. At ito po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa Guevara family po. Diyan po sa may Malate, Manila. Hello po sa mga Guevara family sa Malate, Manila. Shoutout po sa inyo. Sir Red, pahingi po kami ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo sa tinatayaan nila sa S T L, sa uh, Weteng, sa National pwede po, at saka sa two D Lotto pwede pong aming two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo, Family Guevara. Hello. At syempre po sa ating mga tricycle driver at jeepney driver naman po, diyan po sa may, ayan, Pagsanjan, Laguna. Shout out po dyan sa inyo sa Pagsanjan, Laguna. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa ating mga tricycle driver, sa mga driver dyan. Ailan kila Kuya Miko at kila Kuya Makmak. Humihingi sila ng two-digit lucky numbers din at ng six forty-nine, bibigyan ko po kayo. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout ha, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, gising na!